Tune up lang sana tayo. Uh, linis ng injector, palit ng spark plug. Ayan. Tune up lang. Lalo tuloy lumaki ang gasto ng may-ari dahil sa ginawa ng ibang mekaniko. So, pakita ko sa inyo kung anong ginawa nila. So ito siya. Ang makina nito is ano, uh, Toyota A twenty-five A. So ito yung itsura niya. Yan. So inaantay pa natin yung ano, nilinisan pa yung injector niya. Oh. Yan. Tsaka spark plug bago. Ang problema lang nito, ang ginawa ng ibang mekaniko dito, ang spark plug dati niya, nilagyan nila ng tape. Yan. Diyan ang tape. Hindi nila naisip na ang posisyon nito dito sa kanyang butas, konti lang yung clearance. No? Yung luma niya. Ito. Konti lang ang clearance niya dyan sa housing niya. Ayan. Konti lang siya. Clearance niyan konti. Oh, hirap na siya ipasok eh. Konti lang. Ngayon ito, pag nilagyan mo to ng tape dito, kagaya nito, kagaya nito, may mga may tape, papasok siya sa una kasi malambot lang yung tape bago pa. Pero sa katagalan, iinit yun, titigas. Gaya nangyari dito. Buti ito nahugot ko pa. Ang problema nito, ang isa. Tingnan mo yung nangyari sa isa. So, natanggal yung ceramic plastic niya. Yan, nagkadurog-durog. Yan. Buti natanggal ko pa yan. Buti natanggal ko pa. Kasi ito pag hindi natanggal, so obligado tayo magtanggal ng cylinder head. Lalaki lalo ng gasto ng customer. Ito, buti natanggal ko pa itong isa. Yan. Pero ito pinapalitan ko na din. So meron siyang bago. Yan, dalawa. Dalawang bago.
Tignan mo naman nilagyan, naglagay siya ng tape. Kaya aware tayo sa mga ganitong klase na makina na huwag tayong maglagay ng tape dito. Kasi yung susunod na magpapalit ng spark plug, mamomroblema. Oh. Buti ito, pinaalam natin sa may-ari ito. Ah, ano naman, alam naman niya na nilagyan daw ng tape. So yun nga, bumili na siya ng dalawang bago. So ito, ikakasa na lang natin yan. Naantay natin yung injector na linisan. Yung mga, mga debris niya. Naputol-putol. So aware lang tayo sa ganitong modelo. Ito siya is ano, A twenty-five A na Camry.